Alamin po natin kung meron dapat kayong yeoncha o wala. Sa labor law po ng South Korea, kinakategorize po siya sa dalawa. Yung isa, small companies. Yung isa, large companies. So, yung small companies po, yan po yung mga company na binubuo ng isa hanggang apat na empleyado. Ang large company, yan po yung binubuo ng mga employees na lima hanggang pataas. So, kailangan nyo pong bilangin yung empleyado sa company ninyo, hindi kasama si sajangnim. Kapag ang company ninyo ay binubuo ng isa hanggang apat na empleyado, yan po ay kinukonsidera na small enterprise or small businesses or family businesses, maliit na company. So, ibig sabihin, kung maliit ang company po ninyo, wala po kayong yeoncha. Uh, on the other hand, yung mga lima pataas na empleyado, yan po yung large company, uh, yung malalaking company na yan, sila lamang po yung may yeoncha. So, uh, it doesn't matter kung O F W ka or kung Korean citizen ka. Kasi wala pong discrimination dito sa South Korea. Lahat po tayo pantay-pantay uh, under the labor law. So, ibig sabihin, kung ang company ninyo is maliit, walang yeoncha. Kung ang company ninyo ay binubuo ng lima hanggang pataas na empleyado, sila lamang po yung may yeoncha. So, sana clear po yan sa atin.